Patuloy ang paghahanap ng mga pulis kay Pastor Apollo Quiboloy at iba pang kapwa akusado sa loob ng compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Umalma naman ang mga miyembro ng grupo nang kordonan ng mga PNP personnel ang kanilang cathedral. Ang detalye sa report ni Jason Amisola. Jason?
Sa ipinalabas na imahe ng SMNI News, makikita ang pagkordon sa Katedral ng Kingdom of Jesus Christ. Ito ay nangyari alas 2 ng madaling araw. Kasunod ito ng pagpapatuloy na paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy at sa mga kasamahan nitong akusado sa mga kasong human trafficking at child abuse. Sa naturang post, sinabing ginawang command center di umano ng pulisya ang nasabing lugar. At ayon pa, ay pinagbawalang papasukin ang mga misyonaryo ng KOJC, gayon din ang kanilang mga abogado. Ang pagkordon sa katedral ay inalmahan ng ilang mga miyembro ng KOJC ay ang ika-39 na sana na anibersaryo ng pagkatatag ng KOJC. Anila, sa kanilang katedral sana ginaganap ang mga aktibidad para sa kanilang selebrasyon sa kanilang pananampalataya. Ang katedral ang itinuturing ng kapulisan na mayroong lagusan patungong bunker na di umano'y pinagtataguan ngayon ni Pastor Quiboloy. Ikinagalit rin nila ang mistulang naging lodging house ng mga pulis na labas ng Kingdom. Pero sa kabila ng nangyari, hindi naging hadlang sa mga ministers at members ng KOJC na magpatuloy sa paghahanda para sa kanilang Feast of the Passovers. Nagsidatingan rin ang mga donasyon anya para sa naturang selebrasyon. Ang akusasyong paggawa ng command center ng PNP sa sagradong lugar ng KOJC ay pinasinungalingan ng PNP.
The PNP's presence at the KOJC compound is to ensure peace and order with operations led by Police Brigadier General Nicolas Torre III. We are committed to lawful actions and protecting the rights and safety of all individuals involved.
Nilinaw rin nila na hindi gagawa ng karahasan ang mga pulis sa mga individual sa loob ng compound at sinigurong magiging mapayapa ang pagsisilbi ng warrant of arrest sa KOJC. Ayon pa, ang deployment ng maraming pulisya ay para masigurong walang kaguluhan na dala ng emosyon at marahas na reaksyon ng ilang miyembro ng KOJC. Mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.